So, ito na nga guys, grabe. Bago natin panoorin guys, ito na nga yung Department of Agriculture. Nagdeklara na ng, ano, ng food emergency. Tataka yung mga netizens guys, pinagtatawanan kasi kakaani lang guys. Nagdeklara ng food emergency para ipamahagi yung mga uh, sako-sakong bigas. thirty-three per kilo daw. Kaso, ang inaano ng mga kababayan natin, <clears throat> thirty-three per kilo yung sinasabi nila, kaso hindi pwedeng ibenta per kilo. <laughs> Sa San Juan sila, una namigay sa San Juan City. Paano maka, ano yung mga kababayan natin kung hindi nyo ibibenta per kilo? Tapos sasabihin nyo thirty-three per kilo. Hindi, yung mga may kaya lang na bumili ng sako-sako yung pwedeng bumili dyan. Nako, nako. Ano na naman to? Budol na naman ba? <laughs> Pinagtawanan online guys, hindi mabili ng isang kilo. Hindi ka makakabili ng tingi-tingi. Kasi kailangan isang sako. Yung sigurado, yung mga may kaya lang yung mga bibili dyan. <clears throat> Di ba? Kasi kadalasan sa mga uh, mahirap sa, sa atin na para ano, para hindi masyado mabigat do, limang kilo lang muna, tapos yung iba ulam na, di ba? Ito, isang sako, hindi ka pwede bumili ng tingi-tingi. O, panoorin natin yung video guys para <clears throat> makita nyo. O, tingnan natin.
Sinimulan na ang bentahan ng thirty-three pesos kada kilong bigas sa San Juan.
<clears throat>
Pero dumadaing ang mga mamimili dahil bawal daw ang patingi-tingi.
O, thirty-three per kilos ha.
Nasa frontline ng balitang yan, si Carrie Cater.
Tara.
Isang libong sako ng bigas muna ang inilabas ng pamunuan ng San Juan City.
Ibig sabihin, isang libo lang din yung makakabili niyan. Sayang yan. Anong naisip ba? Nako.
Kabilang sila sa mga unang L G U na nagbenta ng thirty-three
Baka nga, yung mga ano lang eh, yung mga makakabili dyan, yung sa City Hall pa lang, yung mga empleyado sa City Hall pa lang, kulang pa. <laughs> Mga kamag-anak pa lang mga nagtatrabaho sa City Hall, baka yun pa yung mga bumili dyan. <clears throat> Patuloy natin.
pesos kada kilong bigas.
Hmm.
Galing ang mga stock sa National Food Authority, alinsunod na rin sa deklarasyon ng Food Security Emergency for Rice.
Hmm. N F A. O, di ba?
Kasama
Deklara sila ng food emergency for rice. Kahit nakikita natin na nag-aanihan na.
Dami nang nag-aalok dito na bagong ani eh. Bigas eh. Masarap yung mga bagong ani ngayon guys, yung local rice natin. Masarap. Patuloy natin.
Sa unang araw ng bentahan si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel.
<clears throat>
Ito hong ating ginagawa ay napaka-importante para gumaang ng konti ang
Importante talaga yan, lalo-lalo na sa bandang ano, uh, N C R, Metro Manila. Kasi uh, mga ano lang dyan eh, walang mga farmer malapit dyan eh. Dito sa mga probinsya-probinsya, malapit lang yung mga palayan, kaya makakabili ka ng ano, uh, bagong ani na palay. Diyan, binibili talaga per kilo, magkano kilo dyan? Yung thirty-three per kilo, malaking bagay na yan. Kaso hindi ka makakabili ng tingi-tingi. Patuloy natin.
uh, gastos ng bawat pamilya at uh, mas maraming mapa, ma, mas marami pang mabili ang isang uh, mamimili.
<clears throat>
Sa
Paano ka makakabili ng marami? Yung bigas mo hindi mabili ng tingi-tingi. Isang sako agad. Imbis na mga kahit sampung kilo lang, tapos iba pang ulam na. Gusto mo, bultuhan agad eh. O,
sistema ng San Juan, may pre-registration muna para makabili ng isang sako o fifty kilos na bigas ang bawat pamilya.
oh, oh, register pa.
Pumapatak na one thousand six hundred fifty pesos ang kada sako
one six fifty. Oh, malaki, malaki-laki na yun. Kung mapera ka, yun talaga, mas maganda. one six fifty lang. Pero, oh,
ng ibinibentang N F A rice dito sa San Juan. Sa ngayon, wala pa raw opsyon na bumili ng kilo-kilo o tingi-tingi.
<laughs>
Yan daw sana ang hinahanap ng mga mamimili. Pero no choice sina Jennifer at Elna kundi mamili ng isang sako.
fifty kilos na. one six.
Mas okey po, pero yung kung ititingting, kasi minsan di naman din po
Kasi yung twenty-five kilos dito sa normal na bintahan, maabot na ng ano eh, uh, dalawang uh, one, one thousand, one, one five, ganyan, one five, twenty-five kilos lang yun. Kung fifty kilos, oh, abot ng three thousand ito, one six fifty. Mura na nga. Kaso hindi mo nga mabili-bili ng tingi-tingi. <clears throat>
sapat yung budget na meron. Saka mas malaking tulong po sa amin kung ilalabas siya sa publiko per kilo na thirty-three kaysa yung isang bultuhan na bili ang Dapat po nga kahit mga per ten kilo bawat pamilya.
Mm. Kaya nga, oh, di ba?
Ang paliwanag ng San Juan
Kaya, kaya tingnan mo yung mga bumibili, oh, di ba? Yan yung hinaing nila.
Tama yung hinaing nila na imbis na maka, maka, ano, tipid-tipid lang muna mga sampung kilo bawat ano tao para mabigyan lahat.
L G U, ipinaubos lang muna nila ang unang batch ng bigas.
Hmm. Ako.
Bakit po kami nag
Parang paparamdam lang to ah, kasi mag-election na. Parang halatang halata ah. Papatikimin ng murang bigas sa pili-piling lugar lang. Dapat sa public market, ilagay nyo na sa public market yan. Kung talagang uh, gusto nyong iparamdam sa lahat ng tao na may murang bigas na mabibili, guys. Diba? Hindi yung sa piling lugar lang, kailangan mo pang mag-register bago makabili. <laughs> Ibagsak na yan sa ano sa <clears throat> market para lahat makikinabang. Tuloy natin.
per sako? Dahil initial one thousand na sako ang na-allocate po sa amin.
<clears throat>
But we can adjust accordingly pag meron pong demand ng tingi-tingi. No?
Bukod sa San Juan, posibleng sa mga susunod na araw na rin masimulan ang bentahan ng murang bigas sa ibang L G
Sablay na naman to, guys. Kaya yung mga comment, uh, yung mga reaction sa comment, tumatawa yung mga ano eh, uh, reactions eh. Kasi di mo nga mabibili ng tingi-tingi. Ito, pasikat lang. Tapos magkailangan mo pang mag-register bago makabili. Guys.
U sa Metro Manila. Gayun din sa ilang probinsya kabilang ang Camarines Sur, Camarines Norte at Isabela.
<clears throat> Hmm.
Giit ni Laurel, pwedeng mag-resell ng N F A rice. Pero ibang usapan kung may
Resell. Re-resell na naman. Tapapapat, tapos papatungan na naman. Maglagay kayo ng tauhan na magbalot dyan, mag-distribute dyan para hindi na i ano, i, ibenta sa mga ano, retailer. Baka yung thirty-three maging fifty-three na naman. <laughs> Oh, sige.
mga mananamantalang negosyante.
Oh, samantala talaga, mga negosyante, siyempre.
Hindi talaga dapat yun, ano? Uh, bawal yun.
Kailangan lang tumubo.
Uh, Siyempre, kung meron mga reports na ganyan, ihuhulihin talaga natin.
Yan na naman.
Nagbabalita mula sa Frontline, Caricator, News five.
<laughs> Nako, nako. <clears throat> So, yun lang guys. Grabe. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. Uh, subscribe guys, subscribe, like, and share ang ating video para updated kayo sa ating susunod na i-upload. Kung anong masasabi niyo, comment sa down sa comment section guys, comment. Maraming salamat. God bless.